So ngayon, gagawa tayo ng <clears throat> tortang talong and then insaladang talong. So mas maganda kung yung pagluto natin ng ano, pag-ihaw pala ng talong is medyo sunog para madaling mabalatan at mas mabango. Ayan, madali lang ano. Diba? Ayan. Mainit. Ayan. Ayan. Di ba madali lang balatan? Next, I will use the white onion kasi walang pambili ng ano, yung onion na lokal. White onion yung gamitin natin, no choice. Then chop. Yan. Yung pag ano, yung mince talaga yung pag ano natin para medyo maliit. And then next, ayun, yung ano, yung talong
Tao?
is
Kita
una natin na ano, ito, yung tangkay.
Morning.
Leo, Leo, Leo. Grabe, bago ko ay.
Kaon Ay, dapat pareha to. Mayaman ba? Ang galing mo ah.
Nandito sa bowl, hindi bowl ah. Bowl is, ilalagay natin yung ano, hindi. Masakit sa mata yung sibuyas. Grabe. Hindi ako napaiyak sa jowa ko, pero sa sibuyas, napaiyak ako. <laughs> Peace. So ngayon, ilagay na natin yung ano, yung talong. Yan, yung talong.
Wala na
Then, yung gagawin natin is, yan, dudurugin natin.
Laban na. Hapon pa.
Yan.
Ito ba na?
See? So, madali lang madurog pag, ano, pag medyo sunog ng konti yung pagkaluto natin. Kasi hindi naman masusunog yung, yung talong. Kasi yung masusunog is yung balat lang. Para mas mabilis nating matanggal yung balat. Ang ingay mo!
Oh. Sayang. Yan. Dudurugin, dug, durug-durugin lang natin. Yan. Sorry, hindi ako marunong mag ano. I'm not fluent in Tagalog. So, ayan. Durug-durugin lang natin. And then, ilalagay natin yung sibuyas. Yan. Yan. See. So, halo-haluin lang natin. And then, we need to chop this tomato. So, mas maganda yung luto. I mean, hinog pala, hindi luto. <laughs> Hinog. Para mas masarap. Yung tanggalin lang natin yung buto. Yung buto. Yan. So, you need to cut this one. Yan. You know. Oh, dahan lang. Yan. Tanggalin lang natin yung buto. Ito yung shoutout pala sa mga followers ko dyan. So, mga hindi pa naka-follow sa akin. Ano pa hinihintay nyo? Follow na. <laughs> Ayan. Ayan. Iiwain lang natin ng maliit.
Ako man, kung may lugar ko ay wa ko ay sila sa inaano yan, inaran.
Yung pahaba.
Ang mga man man.
So, ilalagay na natin.
Pagkatapos na mga ako manay grupo ay dumungan
Yan. Then, lagyan natin ng Jack Daniels para, hindi, suka to. Yan. Dito may mga luya at sili para maanghang. Konti lang.
Yan. And lastly, lalagyan natin ng asin, konti lang. Yan. Then, halu-haluin natin. Tikman na natin yung insaladang talong.